Ang mga tao sa ating mundo ay talaga namang normal na natutulog. Subalit, ano nga ba ang mangyayari kung hindi mo ito magawa? Habang dumadaan ang oras at lumilipas ang mga oras, hanggang kailan sa tingin mo ikaw ay makatatagal? Gaano katagal bago ka sumuko sa pagod, depression at pagkawala sa sarili? Kaya naman sa ngayon silipin natin ang isang kwento ng isang lalaki na dumaan sa hindi matiis na insomnia. Isang lalaki na pinilit panoorin ang pag-ikot ng oras hanggang ang kanyang buhay ay mawala. Kaya naman sa ngayong araw na ito, welcome sa Noel Polo TV. At ating tuklasin ang isang YouTube channel na nagdokumento ng mga pangyayari na ito. At ito ang channel ni Ricard Siagian.
Pineal glands and any others that possibly is the cause of this. I want to check, you know, I need the help of people out there, doctors or hospitals and everything, or use me as your model, as your guinea pig, because I know I'm gonna be falling soon. I know I'm dying soon.
Isang talented artist, tattoo enthusiast at isang mapagmahal na ama. Na-upload ni Ricard Siagian ang kanyang unang video noong December 13, 2013. At ang video na ito ay naglalaman ng isang lalaki na nagpapatato, walang kakaiba at walang mga hindi maganda. Si Ricard ay talagang isang masayang tao. Nagsimula siya sa YouTube channel ng maayos at nagpo-post siya ng iba't ibang mga art videos, sketch at loving moments kasama ng kanyang mga anak. Ang mga video na ito ay talagang nagpapatuloy sa buong taon hanggang sa isang trahedya ang dumating noong 2015.
Hi, I'm making this video hoping that there's some people out there are able to help me either.
Gumawa ng post si Ricard na naglalarawan ng isang sakit na kanyang naranasan, na kilala bilang familial insomnia. Ito ay isang bihirang degenerative brain disorder na lubos na naglilimita sa dami ng tulog ng isang tao na kung saan nagdudulot ng mental at physical deterioration. Noong 2015, lumipat si Ricard sa lungsod ng Philadelphia na kung saan naghanap siya ng mas magandang buhay para sa kanya at kanyang mga anak. Nakahanap siya ng trabaho na tumulong sa kanya sa pagbabayad ng mga bayarin at namuhay ng maayos hanggang nagkaroon siya ng UTI. At dahil na rin walang insurance sa panahon na yon, nag-decide ang amo ni Ricard na tulungan siya sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng isang bote ng antibiotics na kilala na nagpapagaling ng UTI. At dahil na rin sa sobrang sakit na nararamdaman at wala na siyang pagpipilian, kinuha ni Ricard ang antibiotics sa pag-asa na makabalik sa trabaho sa lalong madaling panahon.
Since I don't have insurance, Not much I can do, and he's trying to offer a medicine, I mean antibiotic that belonged to him, that he never used it yet.
Gayunpaman ang gamot na ito ay halos agad na nagpakita ng negatibong epekto at nabanggit ni Ricard na nakararanas siya ng isang matinding pananakit sa ulo at pananakit ng likod.
In tinnitus, heart palpitation, muscles, back pain. The back pain is so terrible. So
Naisip niya na ito ay side effect lamang ng antibiotic at iniisang sakit sa pag-asa na matatapos ito kapag naubos niya na ang antibiotic. Gayunpaman ang hindi napagtanto ni Ricard ay kung gaano kalala ang mangyayari.
not to realize after a while that when I stop this medication, I'm not able to sleep any longer.
Ang antibiotic na ito ay nagdulot sa kanya ng problema sa pagtulog. Nakakatulog lamang siya ng halos 2 oras sa isang pagkakataon at laging nagtitiis sa matinding bangungot.
And I'm planning to go back to US to have medication and everything, if my condition allowing me to go there now, because my body is deteriorating from not sleeping. My immune system.
Inilarawan pa mismo ni Ricard kung paano lumalala ang kanyang katawan at ang kanyang immune system ay humihina dahil sa kakulangan ng tulog. Paulit-ulit niyang ginagamit ang phrase na ang kanyang utak ay hindi matatahimik at pakiramdam niya na may physical disconnection mula sa kanyang katawan patungo sa kanyang utak. At sa buong video, patuloy siyang humingi ng tulong at desperado mula sa sinumang handang mag-alok ng kahit ano.
I need the help of people out there, doctors or hospitals and everything. Use me as your model, as your guinea pig. Because I know I'm going to be falling soon. I know I'm dying soon.
Tinapos niya ang video na nagsabi na naiintindihan niya na siya ay mawawala na. At kung hindi siya mapapagaling, gugustuhin niya na maging subject sa research at gagawin niya ito para wala ng ibang makaranas.
I need life. I need life. I do need life. I don't want to die. I don't want to die. So please help me. Even though I have to die, but that's, I know that I will die if I don't do anything. Even though I do anything, if I die, well, then God want me that way. So please, wherever you are, help me.
Ang antibiotic na ininom ni Ricard ay kilala bilang ciprofloxacin na isang kilalang mapanganib na gamot. Ang paralysis, matinding pananakit ng katawan, pagkawala ng memorya, ang lahat ng ito ay tunay na kaso ng mga gumagamit ng ciprofloxacin na dumanas ng mga negatibong epekto. Ang gamot na ito ay inilaan upang ibigay bilang huling paraan at hindi isang simpleng gamot upang gamutin ang UTI.
Gayunpaman sa kasamaang palad, walang paraan si Ricard para malaman ito. Ang isa pang posibleng side effect ng gamot na ito ay kilala bilang peripheral neuropathy, na inilarawan bilang pinsala sa nerves mula sa utak at spinal cord hanggang sa natitirang bahagi ng katawan. At ito mismo ang kahulugan ng disconnection na patuloy na sinasabi ni Ricard. Pagkatapos nga ng video na ito, bumalik na mismo si Ricard sa pagpopost ng mga video ng kanyang sining. Gayunpaman ang mga bagay na ito ay medyo naiba sa mga oras na ito. Karaniwang nag-post si Ricard ng mga drawings at detailed sketches, at ang video na ito sa ngayon ay nagtatampok na lamang ng pagbuklat niya ng mga artbooks. At habang wala pang confirmation, iniisip namin na hindi siya ang gumagawa ng mga bagay na ito. Subalit sa halip, gumawa ng isang final memorial para sa lahat ng kanyang nilikha sa buong taon. Isang huling documentation ng isa sa mga bagay na kanyang pinakamamahal. Noong June 2, 2016, gumawa ng panibagong post si Ricard tungkol sa sakit na ito. At sa pagkakataon na ito, talagang humihingi na siya ng financial na tulong.
The first effect that I have after taking this medicine is a clenching around my hands and my body and my feet. And then
Gamit ang contact mula sa doktor mula sa Beijing na naniniwalang maaari niyang mapagaling ang sakit. Maliwanag na nagawa niya ang matagumpay na treatment sa isang pasyente na may katulad ng mga sintomas at naniniwala na kaya niyang gamutin ang mga ito. Ang issue gayon paman, ang treatment na ito ay mangangailangan ng dalawang mamahaling procedures na magtatangka na i-rewire ang mga neuron ng katawan. Dalawang procedure na kailangan ng malaking pera.
with any risk that I'm going to face with their study and stuff, because without it also I'm going to tear down and dying anyway, and until I lost all my power from not sleeping and from losing my immune system.
Sa mga kaso na ito, ang pera at pagkakataon ay talagang napaka-importante. Hindi mailagay ni Ricard ang kanyang sarili sa posisyon para makuha ang tulong na kailangan niya dahil wala siyang pera.
One of the study, and I'm ready to be a model of any study going on, or I can sign the agreement with any risk that I'm going to face. I will give away my two legs, two of legs from my thigh, cut it, take it as an exchange for sleeping, even the 3 hours a day.
Pagkatapos ito, nagsimula nang mawala sa sarili si Ricard. Ang mga masasabi mo mula sa kanyang mga video na ang kakulangan ng tulog ay nagpapabigat sa kanyang mental na estado. Nagsimula na siyang magsalita ng ilang mga bagay na walang katuturan at pakinggan mo na lamang ang ilan sa kanyang mga sinasabi.
Conspiracy theory is never been a theory. It's a practice.
So the word that created by the system or the sentence then become conspiracy theory is itself, it's a conspiracy to make people think that it is a theory, not a practice.
At sa paglipas ng panahon, patuloy siya na nagpo-post ng mga katulad na content.
Life, I need life. I do need life. I don't want to die. I don't want to die. Tear down and dying anyway, and until I lost all my power from not sleeping and from losing my immune system.
Wish there's someone coming and put a poison in my mouth so I can end this, because God don't want to pick me up.
My head also sleepy and looping, and so I feel like there's like a muscle tension and contraction along my spine, along my head.
I wish I never wake up ever.
Ang nakakalungkot dito, pumanaw si Ricard sa pagtatapos ng 2016.